Hello mga kamangyan, ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang inyong kamangyan sa Patag TV, ang Mangyang Gala. Ayan guys, no, so for today's video <clears throat> is isi-share ko lang sa inyo yung nasagap kong chismis kahapon. Ayan, galit na galit ako. <laughs> Hindi, first joke lang po yun. So, meron kasi ako nakausap kahapon. So, habang kinakausap niya ako or magkausap kami dalawa, napansin niya talaga yung boses ko. Ano, ayan. Sabi niya sa akin, alam mo ba kapag ka nakakausap kita, habang kausap kita, para kang isang DJ. Sabi ko, DJ? Bakit naman? Sabi ko sa kanya gano'n. Sabi niya sa akin, and para kasing yung boses mo parang bagay sa isang DJ. Ayan, pagdi-DJ. So, wala akong experience. <laughs> Nagulat ako. Wala akong experience sa pagdi-DJ, and ang pagdi-DJ is napakahirap. So, DJ dyan, ang hirap ba talaga? <laughs> So, ayan guys, no. So, sinabi niya sa akin, what if mag-audition ka sa mga ano radio station? Ayan, sa Love Radio. Ah, Love Radio. <laughs> Joke lang. So, yung mga ka-love-love natin. <laughs> So, joke lang. So, sabi ko, pwede ba yun? Sabi, baka mapahiya lang ako, baka hindi ko kaya. So, <laughs> sabi niya. Pero ngayon guys, ayan. So, kayo yung magiging judge ko. Kung totoo bang ang sinasabi niya or gino-joke niya lang ako kahapon kasi kumakain kami ng merienda para ano, librehin ko yung merienda niya. <laughs> Joke lang. So, guys, totoo na. So, kayo yung magiging judge ko ngayon. So, magta-try ako ng isang line ng isang DJ. Ayan. So, kayo yung magja-judge kung pwede nga ba or hindi. Hindi ako may hurt. Hindi ako masasaktan kung ano man sasabihin niyo. Bash nyo lang. Sige, go, go lang guys. So, at least para malaman na natin ba <laughs> yung chismis. So guys, ito na, ito na, ito na talaga. So, ito na. Ayan, hinga muna tayo ng malalim para meron tayong buwelo. Ayan. Ayan, maganda, maganda, magandang araw po sa inyong lahat. Narito na ang inyong DJ, DJ J. Ayan, so, binabati ko kayo ng magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Lalong-lalo na yung mga tricycle driver natin dyan. Mag-ingat po kayo sa pagdadrive na number one na nakikinig dito sa ating number one station in town. Ayan. Sa lahat po ng mga may okasyon ngayon, sa mga nagbe-birthday, ayan. So, ingat-ingat. Limit lang sa pag-iinom ng alak. Huwag sa ulo ilagay, laging sa tiyan. Ayan. <laughs> So guys, lalong-lalo na sa mga may birthday na nagse-celebrate ngayon, yung mga handaan nyo guys, yan, no. Sobrang ingat sa pagkain, no. Tsaka enjoy, enjoy, enjoy lang ang inyong birthday party. And yan, I know, magpapadala kayo dito sa akin sa station. Ayan. <laughs> So guys, yun. Pwede na kaya yun.
<laughs> Para nakakahiya naman. <laughs> So guys, you judge po. Ayan, so hintayin ko yung comment nyo. Mga pangit. <laughs>